Hello guys! So, it's early morning dito guys. Mag-aalas 9 na, no? So, tulog pa si Jazz. Kaya naman, sasamantalahin ko ang oras para gumawa habang tulog siya. Kasi once nagising na yun guys, hindi limited na ang aking oras para gumawa ng mga dapat kong gawin. So, kami nga lang dito sa bahay guys, no? Dahil nga walang aking mga biyanan. So, ito ang unang gagawin ko guys. Alam niyo itong leaves na to guys, ginagawang ano to, chutney. Danya yata ito eh, danya leaves. Ayan. So, pinipilian ko siya. Tsaka pagka napilian na, tsaka ko siya i-grind. Ayan, so na-deliver na rin pala yung gatas guys ngayong umaga. So, ito siya ngayon. Ayan, so pinapakuluan ko siya. So, kung makikita niyo, naglagay ako ng ganito guys kasi umaapaw kasi yan siya eh. Kapag ka nakalimutan mo. Ayan, so low fire lang naman siya, tas nakaganyan. Ayan. So, ayan nga guys, tignan natin si Jazz. So, tulog pa siya. Masarap pa ang kanyang tulog dyan. Ayan. So, makikita nyo naman ang kanyang himbing ng tulog. So, medyo malamig pa kasi dito guys, kaya gumagamit pa rin kami ng rajay. Ayan din si Mister. So guys, ito na yung milk kahapon na napakuluan. Then, ito na yung kanyang ano, parang malay ang tawag nila dito guys. So, tatanggalin ko ito. Ayan. So, pagka naipon kasi yan guys, yan yung ginagawang homemade butter dito sa India. Ayan, ang galing no. Ayan guys, inipon ko na siya sa side. Ayan, so kamayin na natin yan guys. So malinis ang aking kamay guys, naghugas ako bago ko kakamayin ito. Mekos-mekos yan. Ayan. So yan natin siya ilagay. Ayan, so lahat ng ano dito sa India guys, most of the goods, ano yun, yung mga ginagamit nila pang araw-araw is homemade. So hindi na kami talaga bumibili ng butter outside guys dahil na may ganito na kami. Ayan, so ito na yung ginagawa ng aking biyanan para sa butter na yan. Ayan. So ayan na siya guys. Then papainitin ko to guys kasi every morning kasi nagmi-milk kami ng, umiinom kami ng milk ng aking asawa. Ayan, so tig isang baso kami. Ayan, ganyan lang siya guys. So pag napuno na ito, ginagawa ng aking biyanan is ginagawa niyang butter. So ito na siya oh. So ginagrind niya lang yan guys para maging butter. Ayan na siya guys. Painitin ko lang. Then bibigyan ko din si Mister ng kanyang gatas. Tsaka gatas ko. Ayan. Ganyan na nga yung itsura guys ng napakulo ang milk. Ayan. So umibabaw na yung kanyang parang fats. So ayan nga guys. Ako nga ay magluluto ng noodles. Noodles ang tawag dito guys. Ang pansit canton. So nagpapakulo ako ng tubig. Kaya nilagyan ko ng lemon, tsaka salt at oil din para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. So tinuruan kasi ako ng aking biyanan guys para yung tamang pag-boil ng noodles para hindi siya magdikit-dikit.
Gising na si Jess, guys. Hi, anak!
Good morning! Ah! <laughs> Gising na ang aking baby love, guys. Good morning, mahal. Azu, azu, azu. Say good morning na, say good morning. <laughs> Okay, okay, okay. Ay, okay, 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 okay. Ano, makulit na bata, kagigising lang eh. Kung ano-ano na namang pinaggagawa. Put it back. Put it back there. Oh, his hands. Yung ama niya, oh. <laughs> Bahala kayong mag-ama dyan. Magluluto ako. <laughs> You been push him. Come here, mahal. Mahal.
Ayan nga guys, kumukulo na yung ating tubig na pangluto sa noodles. So pag kulong-kulo na siya guys, ilalagay ko lang yung ating noodles, then papatayin ko na rin siya. So ibabad lang natin siya ng mga 2 minutes ganun. Ayan, tsaka natin igigisa. So makikita nyo guys, yellow siya dahil nga naglagay ako ng turmeric powder. Ayan, so pagka ginisa ko yan guys, hindi na ako mag-a-add ng turmeric powder dahil nga kumulay na siya. Ayan, so makikita nyo, na-drain ko na yung kanyang tubig. So, ayan na siya guys. Ready to go na yan siya.
You want dood, mahal? Eh? Dood, naibar, later.
So, ayan lamang ang ating gagamitin guys, sibuyas, kamatis, tsaka yung ating repolyo. So, dapat nga yan guys is mayroong soy. Kaya lang hindi sila bumibili ng soy sauce dito guys kasi nga hindi daw healthy. So, ang gamit ko lang dyan guys na paggisa is salt, pepper, tsaka yung ating garam masala. Then, naglagay din ako ng ketchup or sauce ang tawag dito. Ayan. So, luto na yung ating noodles guys. Kaya naman, luto na yan siya. So, ginisa ko lang yung ating mga pangsahog. So, ayan na guys, yung ating finished product. So, solve na solve na yan guys. So, natuwa ako kasi nagustuhan ng aking mister guys. Ayan. So, yun naman ang mahalaga, no? Kapag nagluluto tayo, nagugustuhan ng ating asawa.
Kain na kami guys! So, this is our breakfast. It's noodles with pasta. Ay, pasta. With bread. Ayan. So, ayan si mister guys. Gulo!
Gulo.
<laughs> Ayan. So, pakainin ko na si Jazz, guys. Kain tayo. Say bye-bye to titas na. Bye, titas! Flying kiss.
Mama.
Atcha. Bye, guys!